twenty pesos na bigas available na para sa mga minimum wage earners sa Hunyo. Ipapatupad na sa Hunyo ang programang Benteng Bigas Meron o B B M Na para sa mga minimum wage earners ayon sa kasunduang nilagdaan ng Department of Agriculture o D A at Department of Labor and Employment o DOLE. Sa ilalim ng programa, one hundred twenty thousand o mahigit one hundred twenty thousand minimum wage earners ang makakabili ng bigas sa halagang twenty pesos kada kilo. Sinabi ng D A, bawat benepisyaryo ay maaaring bumili ng hanggang sampung kilo ng bigas kada buwan, na katumbas ng kabuuang alokasyong one point two milyong kilo buwan-buwan. Layunin ng B B M na na magbigay ng kaginhawaan sa mas maraming pamilyang Pilipino sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Una na itong ipinatupad para sa mga senior citizens, person with disabilities, P W o P W Ds, solo parents at four Ps beneficiaries at kasalukuyang ipinatutupad sa ilang bahagi ng Visayas, Metro Manila at mga karatig probinsya. Gayunpaman, binatikos pa rin ito ng research group ng IBON Foundation ang programa bilang pakulo umano na hindi tumutugon sa ugat ng krisis na mataas sa presyo ng bigas. Base po sa kanilang pag-aaral, ang four point five bilyong pisong inilaan para sa programa ay inaasahang mauubos umano sa December twenty twenty-five at sasaklaw lamang sa humigit kumulang nine hundred ninety-seven thousand na kabahayan kung saan malayo ito sa target na dalawang milyong benepisyaryo. Dagdag pa ng IBON, ang sampung kilong limitasyon sa buwanang bentahan ng bigas ay hindi sapat sa aktwal na konsumo ng isang tipikal na pamilyang Pilipino, kaya't hindi nito lubos na natutugunan ang pangangailangan sa pagkain. Giit ng grupo, kung tunay na layunin ng pamahalaan ang ibaba ang presyo ng bigas sa twenty pesos kada kilo para sa lahat, kinakailangan ng mas malalim na istrukturang reforma sa sektor ng agrikultura. Kabilang sa mga mungkahing hakbang ang paghinto sa labis na pag-asa sa imported na bigas, direktang suporta sa lokal na magsasaka at pagsasaayos ng supply chain para mapababa ang gastusin mula produksyon hanggang distribusyon. Bagamat kinikilala ng IBON Foundation ang positibong intensyon ng programa, iginiit nilang mananatiling pansamantala at limitado ang epekto ng B B M na kung hindi ito sasamahan ng mas malawak at pangmatagalang solusyon sa suliranin ng agrikultura sa bansa.